Magandang araw po sa ating lahat at magbabahagi po lang po tayo ng ating kaalaman sa treasure hunting. At ito ay base po sa ating mga experience at mga natutunan at sa mga experience po ng iba kung saan ay nakakuha po sila ng deposito dahil lang po sa pako na marka. So naniniwala ko na ito ay isang quick deposit. So pag sinabi po natin quick deposit, ito po yung madalian na binaon. So naghahabol na sila ng oras o kaya wala na siyang time para ibaon ng malaliman. So ito po ay tinatawag na quick deposit. So ngayon, papakita ko lang po yung illustration kung paano po nakuha yung deposito. At i-share po natin sa mga ka-TH po natin, share ko lang po dito. So ang style po nito ay meron pong creek dito. Malaking sapa po ito na ito po ay malaki talaga tong sapa. And then ito po ay tubig. So ito ay sapa po. Okay, so river po to, river. Hindi pala siya creek. So river po siya na malaki. Okay. At meron isang puno rito na malaki, luma na ng puno. May lumang puno po ito sa lugar na to. At ito pong punong ito ay star apple po. Ito po ay isang star apple po ang punong ito. So may star apple dito na puno at ang estilo po nito ay meron pong pako. So meron po itong pako na nakabaon po sa kanya. So ang pako po ay nakabaon po sa kanyang puno na ang direction po nito ay naka ganun siya. So nakabaon sa puno, tapos yung natupi po ito at yung ulo po niya ay nakaturo sa baba. Ang kakaiba lang dito po ay yung mga bato rin po na nakasalansan sa paligid. So meron po siyang mga nakasalansan na mga bato dito sa gilid siya. Okay, so may mga bato po siyang halata po, medyo halata mo siyang naka-riprap po siya. Okay? So yan po yung marka po natin at sitwasyon sa area. At meron din po maliit na creek dito sa part na to. May creek po ito na sa part na to na maliit. Okay, so padaan po na ganyan siya. Okay, so yan po ay creek. At ang nangyari ay ito daw ay may nagpanaginip. Okay, yung isang matanda, pero hindi po nila pinansin. At natakot po sila kasi sabi daw sa panaginip ay may kabayaran po yung kukuha po nito. So, pero kaya hindi po nila ginagalaw. So ngayon meron pong mga treasure hunter. May mga treasure hunter po na pumunta sa lugar at ito ay kinuha yung deposito. So ang nangyari, ang deposito pala ay nandito lang po siya. So nandito po siya at ang mababaw lang po yung kanyang pagka lagay. So meron pala siyang, ito ay natabunan po ng lupa at lumalabas po tong bilog na bato na to, na flat stone na siya na pabilog. Okay, pero pabilog po siya na flat stone. At yun po ay sa baba pala niya ay meron pong banga. So may banga pala po dun sa baba niya. So Ang banga po ito ay naandito pala yung banga sa ilalim. So nakabaon po yung banga dito. Okay, so ayan. Okay, so meron palang banga rito na tinakpan nung mismong bato na bilog yung takip po. Okay, so ito po yung bato. Okay, may bato po rito bilog na flat din na yun pala ay nagiging takip nung depositong itong quick deposit. At siyempre, ang ginawa po nila, napansin lang po ng mga naandun na nung binalikan ng mga tao doon ay dito mismo sa lugar po namin ay binalikan po nila, tinignan po na nila na yung itong bato na to ay inalis na po. So naalis na po siya at tinanggal po yan at ang natira na lang po ay yung shape po ng at naging yung natira na lang po dito ay yung shape po ng banga na nakalagay so doon at wala na po yung banga. Okay, so naging wala na po yung banga at natira na lang dito ay yung shape kung saan pinagkunan ng banga. At napakapalad po nakuha nun sa kasi ito yung mga quick deposit lang po. So ito po ay deposito na binaon ng madalian. Okay, so yan po yung nangyari at gusto ko lang po ma-share at may matutunan po. Sana meron tayong natutunan dito na kahit konti lang, okay po, sa ating experience at sa mga kwento po ng mga nakasaksi po nito. At mapapansin po natin, ang mga markang ginamit lang po dito ay itong mga markang ginamit ito ay ang creek, yung malaking river, okay, yung malaking river na to, yung maliit na creek, okay po, doon sa may dito part niya sa gitna nila, yun po yung merong star apple, okay, na luma na, tapos may pako na nakaturo sa baba. So yung takip din po niya ay bilog po yung takip ng bato. Okay, so bilog po yung takip ng bato, takip po ng banga, at yung banga ay naandito sa ilalim. So yan po ang ating na experience or naikwento po sa atin kung paano nakuha ng mga ibang treasure hunter yung deposito sa lugar po namin. So mapalad po talaga. Okay, so madalang na po tayo kasi makakahanap ng mga quick deposit kasi karamihan po niyan ay nabalikan na po. So maraming salamat po sa ating pagsubaybay sa ating channel at nawa po ay nakatulong ito at magkaroon po tayo ng idea sa mga marka pong iniwan ng mga Hapon. At salamat din po sa pagsubaybay sa ating channel. God bless po sa ating lahat at nawa po ay tayo po ay pagpalain ng Diyos palagi at ingatan. So sa Kanya pa rin po lagi ang papuri. So God bless po sa ating lahat.